Umulan o umaraw, matiyagang naghintay sa pagtatapos ng bar exam ang mga pamilya at tagasuporta ng mga kumuha ng exam sa St. Louis University. Simula alas 3 ng hapon ay nagsidatingan na ang mga pamilya at mga bar ops mula sa iba't ibang parte ng bansa. Isa rito si Dr. Panfilo na bumiyahe pa mula Siargao City upang salubungin ang kanyang anak.
Hindi, alam mo, galing ako Mindanao eh. Kasi yung anak ko is from Mindanao eh. Napunta lang dito kasi yung testing center nila dito sa St. Louis. So, pumunta na rin ako.
Bantay sarado naman ng mga otoridad ang hilera ng Caguiwa Street at Lower Bonifacio Street na kalaunan ay nilaan para magbigay lugar sa mga sumasalubong. Habang naghihintay, kanya-kanya namang pakulo ang mga taga-suporta sa palibot ng unibersidad. Sa magkabilang dulo, dala ng ilang unibersidad sa Baguio ang mga tradisyonal na gong na nagbigay buhay habang naghihintay ng kanilang mga bar examinees.
Itong mga students natin talaga, ang motivation nila is to support yung mga bar examinees natin so that when their time comes to become bar examinees, yung mga younger generations will also support them. Magandang support system to.
Ayon sa Supreme Court, bumaba sa nasa 980 examinees ang kumuha ng test ngayong Setyembre mula sa naunang mahigit na 1,000 candidates na dapat kukuha ng exam sa SLU. Bandang alas 4 na ng hapon, unang nagsilabasan ang mga kumuha ng bar exam. Isa sa mga naunang natapos ay ang 80 anyos na si Tatay Mario.
Maraming beses hindi ako makatulog, hindi ako <laughs> I did not even comply with my family requirements.
Emosyonal naman si Ruth habang sinasalubong siya ng kanyang pamilya.
Medyo mahirap, pero by the grace of God po, nasagutan ko po lahat, natapos ko naman po. Basta kalma lang po ako all throughout the exam. So, all praises to God po.
Ganap na 6:15 na ng gabi natapos ang naturang bar exam. Inaasahan na sa dulo ng taon mailalabas ang resulta para sa mahigit 10,000 law graduates sa sumubok ng bar exam ngayong Setyembre. Adrian Mas, para sa Herald Express, Balita.